Ayan po, nilabas na po ni nanay ang kanyang platong, sinaunang plato. Ayan po, tapos na po namin baltan itong ating kamuting baging. Galing pong ano, kabilang barangay po ang kapatid ko po. Ano yan dala mo? Wow, may dala po pala silang saging. At ayan po si Kuya Ray, bayaw ko. Ano yan, Kuya Ray? Nyog? At ayan po yung dala po nila na saging. Mayroon din po ano, nyog at saka po kamansi. Tama-tama po ito sa ano, ating dilis. Wow, salamat.
Hernandez family.
Maraming maraming salamat po sa nagdala, Hernandez family.
Pwede kaya ulit paglagaling.
At ngayon po ay kakain na po kami ng umagahan. Kain na tayo.
Tara, kain na tayo. Kain na tayo. Tara, kain na tayo.
Bili ka na kayo.
Kakain na kami.
Sige, kain na, kain na.
Kain na tayo.
Ano gawin natin turon mamaya?
Ay, hindi pa yan pwede, hindi pa pwede. Sa isang araw na. Ay, hindi pa masarap yan. Masarap yan panlaga. O, magaling ka. Dami pala dito ah.
Pa, dapat yung may sabaw.
Sa kanyang girlfriend. Isa. Ayan, masarap.
Mga apo ko ito.
Hati tayo, hati.
Apoy na? Kain na tayo, kain na.
Bawal sa akin. Bawal sa akin yun.
Dali na, kain tayo.
Kain po.
Kain tayo.
At ayan po, nilabas na po ni nanay ang kanyang platong, sinaunang plato. <laughs> Dahil marami kami na ilabas na yung kanyang tinatago-tago.
Antik yan, antik.
Oo, matagal na yung plato na yan eh. Kulang yung dilis. Magsahag ulit.
Hindi.
Di, dyan oh, marami pang kakain oh.
Ay, kain na. Richie.
Kain po tayo.
Wala na kain, ubos na.
Kuya Ray.
Akin itong antik na plato.
Ha? Diyan nilagay ko? Ha? Diyan nilagay ko.
Nasa pa yung camera ay. Kakain na ako. Ito ulam natin. Eh, hi ka naman sa mga fans mo. Ayun. Ito. Hello po. Ay, ano daw yun? Paano ko na makakita sa labas? Ayan na. Kain na. Makain na.
Meron nga po pala kaming ano, ulam na dilis. At saka po meatloaf. At nagprito din, nagluto din po ako ng corned beef.
Kain po tayo, kain! Kain! All gulit.
Mamaya pag may tira akin.
Kain tayo, kain.
Sige lang, kain lang kayo. Damihan yung kain ha.
Huwag po kayong magugulat at ganyan po talaga kalaki yung aming angkan. At yung iba naman po ay yung ibang anak po ng ate ko ay hindi po nakauwi. Yung taga Negros. Siya lang po yung nakauwi. Yung mga anak po niya ay hindi na po niya naisama. At ayan po si nanay, kumakain na rin.
Ma, ayun yun. Ma.
At ayan po si Bossing, kumakain na rin. Bossing Gadong.
Kain po.
Hindi ka pa kumakain? Sarap. Saglit lang naman luto niyan.
Sarap daw, sarap.
Sarap.
Ayan po si Mika, kumakain na rin. Kami po ngayon ay kalat-kalat ang pagkain. Gawa po ng ating lamisahan po ay maliit lang. Hindi na paghandaan. <laughs>
Kain po tayo.
At ayan po si Tita Ago po ay kumakain na rin. Tita Ago.
Tayo.
At ayan po, tapos na po kami kumain. Nagliligpit na po yung aking mga pamangkin. Ang sisipag naman ng aking mga pamangkin. Kanya-kanyang ligpitan na po.
Kami taga-buhat. Kami taga-buhat.
Ang amin po mga taga-hugas-hugas po eh, yung mga binata at saka dalaga. At dito po sa ating lamisahan ay meron po tayong, marami po tayong mamemerienda mamaya.
Dala ng aking kapatid.
Dala po ng aking kapatid, sinabi ko na. At meron din po kami dito na balinghoy. Maganda po talaga dito sa probinsya at marami kang mamemerienda.
At ayan po si nanay, bukas po ay kanyang kaarawan. Ilang taon ka na, Nay, bukas, Nay?
Pineapple.
Ilang taon ka na, Nay, bukas? 79 na po siya bukas. Masaya ka, Nay, masaya ka ba, Nay, na marami kang anak na nandito?
Siyempre, nandito lahat pati mga apo. Kahit may sakit.
Bali, isang anak lang po ni nanay ang wala dito. O, naglilista na po si Tita Ago ng aming pong bibilhin para bukas sa kanyang birthday.
3 hours later.
Ante, lako ka na may konti.
At ayan po, meron po kami nabili na isdang tulingan. Yung mga bilogan, ano mo. At ayan po, nililinisan na po ni Tito Ninyo.
Yan, yan, dyan lang ha, dyan lang. Yan! Nahulog na nga.
Dito po pala si Tito Ninyo ay niluluto na po niya itong ating isdang bilog.
Tulingan na bilog.
Tulingan na bilogan.
Tinanggalan ko na ng buntot.
At ayan po ay ipapangat niya lang po sa kamyas.
Oo.
Para mamaya kung ano, pwede nang iprito na. Pwede prito.
Oo, pag hindi naubos at nagsawa, prito.
Prito. Ayan talaga ang ating Tito Ninyo ay kahit saan mapunta. No, Tito Ninyo.
Hmm?
Kaya pa?
Kaya ano, ito lang, ito lang?
<laughs>
Kaya pa, ito lang naman.
Lalo na yan, mapapalaban tayo bukas.
Saan?
Birthday ni Mother.
Ba't ka ano ba pinaglalaban mo?
Ha?
Ha?
<laughs> Mapapalaban sa ano? Gawaan.
Ha?
Gawain ng birthday girl.
Mapapasabak, ganon?
Mapapasabak. Oo, ganun yun.
Ay, oo, kala ko mapapalaban.
<laughs>
Bahala ka, iiwanan kita.
Bakit?
Eh, laban na yun eh.
Laban?
Bahala ka mag-isa lumaban.
<laughs> Iiwanan mo ako sa labanan pala?
Oo.
Dito po si Ate Lilet ay nagsasaing na po. Tayo po may nakita po si Tito Ninyo na talbos ng kamote po dito sa garden po ni Nanay. Tayo po nilagay na po ni Tito Ninyo yung talbos po ng kamote.
Dito po ay kakain na po kami ng tanghalian. Ayan po ay nagpe-prepare na po si Tita Ago, si Tita Mercy, at saka si Jelly ng ating kakainin ng tanghalian.
Ayun, tingnan mo sila.
Pasensya na po kayo sa aming pamilya at kami po talaga eh, pag nagkita-kita po ay maiingay. <laughs>
Ah, wala pa banda ba?
At ayan po si nanay po dito ay kumakain na rin po.
Wow. Hindi, ako yung ano.
Hey!
Kakain na lang po kami sa dahon ng saging para po
Yun, dito ikaw na
hindi po masyadong makuha yung hugasan ng plato. Madami. Kawawa naman yung maghuhugas.
Hugas na ng kamay.
Kain po tayo.
Jay, pumunta ka na dito. Pumunta ka na, Jay.
Kain po tayo.
Si Ronaldo?
Hey, kakain na po.
Tagal ah. Ano?
7-Eleven kayo?
Baka sumikat ako.
Plato kung magplato kung sino ayaw mag-ganyan, oh.
Malamig na yun. Malamig.
Oh, ano ba?
Maglagay kayo dito banda, oh, kanin.
May mga plato pa yata doon.
Kaya kayo!
Ay.
May plato doon, oh.
Marley, kuhain si nanay.
Wala ba plato dyan?
Ako na, kain na.
Kani anay kay hindi malamig. Nanay.
Dito kayo.
Ayun, tawag niyo naman sabaw. Ano nanay, ano nanay Sarah.
Nanay.
Kain po tayo.
Kain po tayo. Kain po tayo.
Yung mga plato doon.
Kain pa ko rin
Kawawa naman. Ito ko naman.
Oh, hindi man lang kayo magsabi ng kain.
Uy, ay, wala na.
Oh, maglaya kayo dito.
Lamig ah.
Kain po tayo.
Aray ko, pinatayo mo.
Sarap yan. Masarap ito. Sarap ito.
Tabi kayo! Kamay din yun, tabi kayo!
Ayan po yung aking mga kapatid na mga bigatin. Nahuli sa pagkain, maghuhugas.
May hugasan pa ba? Kumain na sa dahon.
Hi!
Nag-video lang si Tita Ma. Sabi mo muna.
Ano? Ano sabi mo? Ha? At ayan po si Wilson ay naghahakot na po ng mga kahoy. Itong aming mga binata.
Tama na! Tama na!
At ngayon po ay magluluto po tayo ng pangmerienda. Balinghoy, baging sa Bisaya. Tama ba?
Sa Bisaya na ta? Ano rin sa Bisaya?
Baging ata. Dito na, o, tagay.
Baging.
Balinghoy. Balinghoy nga.
Tama na yun. Oh, baka sabihin mo kahit may marami tayong handa.
Pang merienda yan. Asan na si Jessa? Jessa! Jessa, where are you?
Hindi ka nakikita sa vlog.
At ayan po, tapos na po namin baltan itong ating kamuting baging. Balinghoy.
Pangalan niya sa Zambales?
Kamuting kahoy.
At dito po ay naglalagay na rin po sila ng tarpaulin para po bukas ay hindi na po gahol masyado.
Mama, naman siya. Yung anak, turuan ko.
Ito po ilalaga na po na rin po yung ating mamimerienda mamaya.
Basahan na to.
At dito po ay nagbiak na rin po sila ng niyog. Binibiak na din po ng aking pamangkin yung ating niyog. Aking pamangkin na gwapo. Ay! <laughs> Nalaglag. Nuga, na po ni Jessa yung ating kamuting baging. At dito po iniluluto na po ni Ate Mercy itong ating kamuting baging. At yan po inilagyan po niya ng gata at saka asukal. Para mamaya sa ating merienda. At ayan po, luto na po ang ating merienda, balinghoy. Kamuting baging, Kamuting kahoy.
Kamuting kahoy. Kasama cake.
<laughs> Bahala na ako ano pangalan yan. Basta dito po sa amin ay balinghoy.
Kamuting
Tayo po ay magmerienda na. Salamat sa nagluto ng ating merienda ngayon, sa Ate Mercy.
Napakasarap niya.
At ayan po, umpisa na po tayo magmerienda. Merienda po tayo. Ayan po ay nagmamantika. Dahil po sa ating gata ng nyug.
Angel!
Merienda na din. Merienda po tayo. Tawagin niyo si Tito nyo Billy tsaka si Tito nyo Wally. Si Tito nyo Wally tsaka si Juan.
Hindi po tayo.
Tara, kain po tayo.
Merienda po tayo.
Yay!
Ka, ikaw, ayaw mo?
Kain tayo sa palinda.